di activate ron sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay ang barangay anti dengue Guitars force aron pagsigurong masumpo ang pagkuyanap sa dengue sa kagarangayan ang report ephemeral Dumabok. Sugod karong adlaw, activate na ang Barangay Anti-Dengue Task Force aron sangunan sa pagpahimang noog pagpahinumdom sa kabalayan nga manlimpyo sa ilang palibot. Siguro on sa task force nga white tubig nga mapundo ning panahon sa tinguan ug aron white dapit nga kapangitlugan ang mga lamok. Mato ni Dr. Ray Cesar Bautista, acting Talisay City Health Officer, nga di malukop sa mga sakop sa Anti-Dengue Task Force sa City Health Office ang pagbalay-balay. Dengue ko na sila awareness nga group nga mao'y mag-implement. mag implement And of course, we appeal to everybody to, palayong gyapon nato ang atong 5S. Katulo is, kung nagani symptoms, kanyi, very important. Naganyi symptoms, aton orient ang tanan natong mga midwives, nga, mga first contacts of patients, aton ang mga BHW, to always uh, seek consultation. atong gi-prepare we have NS1 kit sa atong kwan and we also will can provide atong CBC na to. Na busy karon ang anti dengue task force sa City Health sa pagpahigayon og misting og fogging operation katulo matag adlaw. Di na to maghuwat sa city kay ang, ang barangay empowered naman na na the ordinance under ana. And we will also be providing larvicidal chemicals para sa katong mga mga tubig nga uh, posible nga uh, sa lamok. Hinoon suka so dinero hangtod sa Hunyo tuiga. 58 ang natalang kaso sa dengue sa dakbayan sa Talisay. Siyem ni ini ang kumpirmado nga ubos ra kaayo kini itandi sa 260 sa miaging tuig. Oba ni Godfrey Rilien, Family Dumabok. Balitang Bisdak.